Now it's all gone. Are we fading away? Are you coming?
Katrini Angel. For today video guys, kasi guys, wala si, ano guys, wala si Ann Rose. Ako muna yung magva-vlog ngayon. Loser naman. Basa nga ako guys kasi nag, may ginagawa ako guys. Basa talaga ako. Nag-vlog talaga ako guys. Maulan na kasi guys at maingay pa yung mga kapatid ko. Nakakainis talaga. Nag-vlog talaga ako guys kasi August twenty-nine guys, pasok na namin. August twenty-nine, two thousand twenty-three. Ngaya guys, kayon guys, nag-vlog ako guys, August twenty, twenty-seven. Kaya may isa pang araw. Pagka August twenty-eight guys, busy na kasi ako dun guys. May gagawin kami. Malakas talagang ulan dito guys. Pagka August twenty-nine guys, update ko na lang kayo guys. Gigising ako ng four, four A M guys. Gising ako para maligo. Pag six A, six A M naman guys, kakain, kakain kami at papasok na kami sa school. Update ko kayo sa room namin guys. Kaya bye. Update ko na lang kayo guys ha. Guys, sorry ah, di ko, di ko na nabidyohan yung ma bumangon ako ng maaga kasi pinagalitan ako ni mama guys. Kasi kala niya na video-video ko maaga pa yun, four, four A M na. Pero alas tres ko nagmata guys. Di po na ko na videoan sa, sa klase kay daman kay mig kuan dito guys. Pauli naman mi karon guys. Pwede na ko na videohan guys. Ay. Pauli namin ngayon. First day of klase namin ngayon guys.